Hi, good morning. Ngayon ay nasa biyahe ako, pero nais ko lang na i-share yung napakagandang testimony ko yesterday. And yeah, yesterday. Kahapon kasi ay practice ko yung faith ko sa Lord, no? Yung sinasabi doon sa Mark 11 verse 24 na pag ipag-pray mo ay claim it and you will receive it. So kahapon, late na talaga ako pagpasok ko, papasok ko doon sa center. And then, so I prayed to God na makasakay agad ako ng masasakyan at magiging smooth yung aking biyahe. So, claim ko yon na kahit Philcoa lang o ever ang masasakyan ko, yung at least makakasakay agad ako ng jeep. Kasi nga, mahirapan yung pagsakay ng jeep, kadalasan punuan. And then, praise God, nakasakay ako at ang nakita ko ever. And then, so iniisip ko, St. Peter na ako bababa. And na-amaze ako kasi may nagbayad na papuntang Philcoa. So nag-add na lang ako ng 3 pesos kasi 18 pesos ang papunta sa Philcoa ng pamasahe, no? So ngayon, mas na-amaze ako kasi talagang ang Lord talaga, pinasakay niya ako, naabot hanggang doon sa MRT. Nalaman ko na hanggang MRT. At praise God, hindi lang basta MRT, kundi doon talaga sa mismong Centris. Diba ang galing talaga? I-claim mo lang yung iyong panalangin.